Jong! Si Ethan naligsan!
Sige, sige.
Kuya Jisreel!
Nanabog ka. Unsa man ka diri?
Ay, sagot na ko ingon.
Unsa nang bunatan? Kabuang na pud na.
Di man nagkabuang. Kabalo mo kung gusto kag kwarta. Dali, dali.
Unsa di na?
Nay kwarta ang tindahan. Nya na po'y pagkaon. Lalo na kung atong kwaon.
Kuon din nimo. Mandamay man ka sa kuha. May damay na pud nimo.
Bahala ka. Kung di ka masabay nako, ibulabog nako ang kawatan ka.
Nano po nang style nimo ba? Mang blackmail na pud ka.
Sige, kay mga tao biya, matuo biya sa bata, kay di mga tik.
Pwede naman ikaw isa mo kuha na tan. Ay naku damaya.
Naa ang resito no, mao putabang ko nimo.
Sige, sige. Pila-pila man ta.
60-40 ta. 60 ako ah, 40 mo nga. Sagot ka.
Sige.
Saan tutuhan na lingugkog ba kay motor? Sige, magbalik-balik. Igara may tawhanan ni papansin man kayo. Makaligis lagi kag bata ron, mirisi gyud ka. Balik na po.
Hinahinay na pod. Gusto mo ka magpadagan.
Ay na sige yo dra pagplastar na.
Sige, sige, sige.
Sara. Jong! Jong! Jong!
Naunsa man ka?
Si Ethan naligsan!
Ha? Naligsan? Kinsa man nakaligis?
Ako!
Mag-iat mo ko ka ng dalan. Asa man ron?
Ay na sige yo ra. Jong, tara na. Hiluhin na kayo.
Sige, sige.
Tara Jong, si Ethan.
Tawa ikaw man gud ba? Unsa man imong bataan eh?
Kailangan ng atong ospital.
Ah, asa man napit ospital diri?
Ito unahan.
Negative K, nothing further. Just